Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong gabing ito, mga senior citizens, mga contractors, mga ahensya ng gobyerno, ayan, nanonood sa atin ngayon yan, di ba?
Hmm. Ay. <laughs> Oo nga, alam mo 'di ba Ay naku, ito oo nga kasi madami silang haharapin ngayon.
Bakit kaya nanonood? Kailangan malaman ng batas. Oh, scary is scary, like that.
Ay. <laughs> Actually nga sabi nga nila 'di ba, ang ideal man na ngayon ay tall, dark and contractor.
Ah. <laughs> You know, alam nyo, sa totoo lang ha, Attorney P G ha, pinag, ah, alam mo, ganyan talagang Pilipino, no?
<laughs> Oo, oo.
Yung masayahin sila, pero sa totoo lang, may laman yung sinasabi nila na parang tipong, hello, di ba?
Hmm, oo. Oh, hmm. Oo.
And God has really ways of showing these people kasi sila mismo ang gumawa niyan sa sarili nila.
Oo, kasi ilang taon il ilang taon rin naman, I mean, ah, it will catch up.
<laughs> Yes, that's very true.
Mm, ako naniniwala ako dun, mm.
Anyway, ako din. Kaya naman, eto na po ang programa para sa inyo, para malaman ninyo ang batas.
Hmm. Mm.
Alamin ninyo kung ano nga ba, kahit na hindi kayo involved dyan, dapat alam natin ang batas. Muli, ako, yung ma- ako ang inyong mare ng bayan, Mare Yao, kasama of course ang ating abogada de Campanilla, Attorney P G Galang. Attorney P G.
Hel hello po sa inyong lahat, si P G po 'to, P E E G E E.
Yan. P E E G E E.
G E E, yes.
Ayan. O, ano mga numerong pwede nilang tawagan, Attorney?
Sa Globe, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one. Sa Smart naman, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Pwede kayong mag-text sa amin dyan.
Yes. Tawag na po kayo kung kayo ay contractor.
Hmm. <chuckles> Hello, contractor. <laughs> Tall, dark, and contractor ka ba?
<laughs> Oh, anyway. So anyway, eto na.
<laughs>
Dahil nga meron ako mga gustong itanong kay Attorney P G, di ba?
Hmm.
Dahil uh, nung, nung minsan sa ating episode, natanong natin tungkol sa plunder, di ba?
Mhm.
Okay. So ang plunder, sabi mo fifty million, yan, ay talagang habang buhay na pagkakakulong at walang bail.
Mhm. Korek, oo. Walang bail 'pag oo.
At kahit na ikaw ay upong gobyerno, inat, you know, uh, appointed or elected, at ordinaryong citizen, pwede kang makulong dyan.
Oo, public official.
Public official. May tanong naman ako sa'yo ngayon.
Hmm.
Anong ibig sabihin ng party list?
Ay. <laughs> Ay, okey sige.
Hindi nga, totoo nga.
Ang party list, okey. Sa ating konstitusyon, nakalagay talaga mismo dun na na, ah, meron dapat party list system sa ating Kongreso.
Mm. Mm.
Naka
Dahil ang party list dapat ano?
It must represent, ah, sectoral interest and actually maganda ano yan, ah, kasi pinag-awayan yan for so many years kung margi kailangan bang marginalized ang s ang ang party list, 'di ba?
Mm. Mm, sige. Mm.
Ah, sa current na interpretasyon ng Supreme Court ngayon sa ano, Atong Paglaum case, ayan naalala ko pa dahil nagtuturo po ako ng Consti.
Mhm.
It explained na ang party list need not be from the marginalized sector.
Hmm, tumataas lalo kilay ko, eh, sige, mm.
Parang umaabot hanggang ano, eh, 'no.
Maabot hanggang ano, sige.
Ah, oo, ah, it can be from, ah, regional or local or even national.
Hmm, hmm.
Basta merong secto may issue or sectoral issue na gusto nilang ipalayag.
Hmm, ang tanong.
'Di ba? Nangyari lang na parang akala nila marginalized is kasi sa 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 constitution natin nung una, nung sinabing kailangan may marginalized, kailangan inutusan nila ang Kongreso, gumawa kayo ng party list law. Eh, habang wala pang me wala pang habang hindi pa ginagawa ng Kongreso yung party list law, eh, sabi in the meantime, ah, nagtalaga sila ng from fisheries, ah, ah, agriculture in the meantime, women oo, oo.
Ah. Sila ang nagsabi nun, meantime. Ngayon sumanga-sanga na, eh. Ang dami ng sanga sa sobrang dami at walang regulasyon, naging kamag-anak party list.
Ng I know, kaya nga meron ka 'di ba yung mga security guards, yung mga or yung mga may-ari ng mga L P G.
Oo. 'Di ba? Oh, eh, yun kasi Oo, totoo. Pero sa akin lang, well, actually naabuso 'yan.
Mm.
So, I think the people should really the Congress would should really repaso that one and even the Senate.
I would think, ah Ah, ay ay tama ka dun kasi nga ang nangyari is that since gumawa ng party list law, 'di ba?
Mm. Mm.
At yun ang naging basehan, ininterpret ngayon yun ng Supreme Court. So, it doesn't naman prevent the Congress knowing the situation now to to repeal, to amend, or to 'di ba, modify. Kasi yun naman ang power ng Congress, eh.
Anyway, sabi nga natin dapat talagang repasuhin 'yang party list law na 'yan.
Oh, kasi sa ako naniniwa tama naman, I mean yung iba naman kasi talaga mga kalokohan naman yung
Ilan ang magkakasama sa isang ano, ilang up ilang seats 'yan, magkakaiba ha.
Mm.
Imagine, it's really <scoffs>
Oh, kasi kung ikaw ay talunan, eh, di ang ginagawa mo ay magpa-party list ka na lang, oo.
Magpa-party list ka, that's one, that's just one.
Mm.
Ikaw kamag-anak mo, isa ka, pero ang dami niyong ginawang pang-party list para lahat kayo kasama.
Yes.
So, hindi rin ata tama yun.
Ako madami akong kilalang ganyan.
Ay naku, ang dami, ah, magbibilangan ba tayo dito?
Naku, naku, wag oh, 'wag na tayong magsumbatan dito dahil hindi ito yung programa para dun.
Anyway, so dapat talagang Ay, hindi ito, hindi ito.
<laughs>
Pero at least alam na po natin anong i anong ibig sabihin ng party list. Kasi magandang alamin ng bawat isang tao 'yan, oo.
Oo, alam mo kung bakit ginawa yun ng constitution natin kasi nga ang ating mga kongresista per distrito.
Mm.
Meaning, siyempre they will ano, ang ang kanilang isusulong na mga batas ay para sa sa distrito nila, natural yun.
Distrito nila, oo. Oo.
Kaya nga sila binoto, eh, 'di ba? Pero naisip rin ng mga ating mga gumawa ng konstitusyon, eh, papaano naman yung mga mga sektor, oo.
Sektor na marginalized. Maganda yung intensyon ng batas, masyado lang naabuso. Ayan. O sige ha.
Mhm, tingin ko rin dun, ah, I agree with you there.
Sobra. Actually, I was against party list even before.
I agree.
But, sabi ko, kasi pwede naman eh, in every s- district, pwede naman magkaroon eh.
Hmm. Oh, like oh, actually kunyari kung kung ang distrito kung kung ang iyong, ah, congressman naman ay talagang tapat sa kanyang tungkulin at ang inyong distrito ay isang agricultural, ah, district, pwede niyo nang i-espouse yung okey, 'di ba?
'Di ba? Pero, well, tungkulin. Mm. Pwede na siya eh. Exactly. Oo. Well, anyway, sige ha, hayaan natin ang ating mga matatalinong mga congressman at senador i-revisit.
Oh, i revisit ako, ah, in the meantime, wala akong magagawa, i ituturo ko sa aking mga estudyante.
Correct. That's true.
<chuckles>
Anyway, sabi nga natin, eto na, mamadaliin natin dahil marami tayong mga katanungan. Ang first question natin manggagaling kay Lian, twenty-seven years old ng Malolos. Nagloan si Papa ng laptop para sa kaibigan niya. Pero ngayon, ayaw na itong bayaran dahil daw na-scam siya sa trading na gamit na ang laptop.
Ha?
Tatlong buwan na itong overdue at di pa rin pwedeng isauli sa store. Pwede po ba namin siyang ipablatter o ipabarangay? May habol po ba kami sa kanya o kami na lang ang kailangan na magbayad? Okay, iniutang niya yung laptop para sa kaibigan nung tatay niya.
Ang Kumbaga ang papa niya ang bumili ng laptop at binigay niya sa kaibigan niya.
Doon sa kaibigan niya.
Ang ano na lang is ang kaibigan niya ang magbabayad sa kanya. Kumbaga umutang sa parang siya yung bumili, bakit kaya hindi siya bakit kaya kailangan pang
Correct. Ay siguro baka maraming papeles ang kailangan, hindi makautang. May ganun eh, di ba?
Hmm.
Ah, sabi niya, o sige, ikaw na lang kasi
Hindi, ibig ko sabihin bakit kailangan pa yung si papa niya ang mag-loan sa Ah, okey.
baka kasi credit card. Ay baka wala siyang credit card, di ba?
Oh, sabagay.
O installment, di ba?
Oh, sige, oo, sige.
Pwedeng ganon. O kaya naman yung isa wala naman masyadong cred- credit line.
Ay, na na natawa naman ako sa dahilan niya kung bakit ayaw niya magbayad.
Oo.
Dahil na-scam siya, dahil gina nagte-trading siya gamit yung laptop. So, parang Hindi, bumili siya ng nagpabili siya ng laptop, babayaran niya, pero gagamitin niya yung laptop na yun para magte-trade siya ga gagawin niyang panghanap buhay.
Paano siya na-scam na trading gamit ang laptop? Oh, ano nangyari?
Na-scam raw, eh. Oh, eh, di ayaw niya ng bayaran. Kasalanan ba naman nung tatay niya kung na-scam siya dun sa laptop, 'di ba?
O kaya nga, di ba dapat hindi na siya...
Oh, wala namang kinalaman ang tatay niya dun sa scam na nangyari.
Eh, ang problema, siya ang nakaharap.
Oh, kung kung credit card man 'yan, wala kang magagawa, utang mo 'yan, 'di ba? Ah, so siya yung nakaharap.
Siya ang nakaharap eh.
Ang habol ng papa mo is against the yung kanyang kaibigan. Magkaibigan pa kaya sila ngayon over a lap Oo, tas yung dalawang buwan.
Mm. Mm, sa tingin ko away na sila. Mm.
Puwede ba niya itong ipa-blotter o ipa-barangay? Puwede mo ipa-barangay 'yan, 'di ba? May habol pa ba kami sa kanya? Of course, may habol kayo dahil you can consider it as a loan, 'di ba?
Pwede bang ka- wala ba silang kasulatan? Sana meron para mas small claims niya, no?
Small claims, below one million naman, wala naman sigurong laptop na more than a million pesos.
Wala naman siguro oo. Siguro mga kahit na ang laptop minsan fifty thousand ganyan.
Pwede na yan sa small claims.
Pero sana may resibo kayo tapos sana ay, ah, ay meron din kayong kasulatan na siya magbabayad ano, para mai-present.
Oo, para sa mga, oo, ang 'pag when we say small claims, for civil ano, for civil claims, which is this one, yung mga loans, monetary ano lang naman, monetary, ah, claims, um, meron ng small claims court.
Oo, oo. Hmm.
Ang limit is one million pesos.
Hmm.
So, kung ang claim mo is below one million, ay pasok, papel na lang ang aandar diyan, di mo kailangan ng abogado at 'pag magfa-file ka lang sa small claims court at lalabas agad ang desisyon.
Pwede, pasok. Correct. Mm. 'Yan, mas mabilis, mas mabilis, okey.
Actionable na yun, mas mabilis, oo.
Sana may papel ka na nagpapatunay na meron kayong kasunduan na ganyan para mabilis 'no.
Kahit naman wala, eh, kung affidavit mo na lang, ikabit mo na talagang mer eh, siguro naman kung credit card yan, 'di yung statement, oo.
Oo. Oo, pakita 'di ba, na talagang nagpapatunay na nanghiram siya sa'yo ng whatever para i bilhin yung gamit na 'yan, okey?
Hmm. Mm. Yes.
So eto naman si Frances ng Quezon City. Magandang gabi sa'yo Frances ng Quezon City. Hello, good evening Frances, Attorney P G at Mare.
Hello po, good evening po.
Good evening, ayan.
Good evening, ah.
Ang liit ng boses ni Frances, oo.
Oo nga, pwede bang lakihan ng boses?
<chuckles>
Lakasan mo naman ang boses mo friend.
Oo.
Okey po, hello.
Ayan, okey.
'Yan, okey. Frances, anong problema natin?
Um, concern ko lang po ano, paano po kung yung tatay ng anak ko, three months pa lang yung baby ko is, ah, parang nangapitbahay na, hindi na po wala na po kaming communication at all.
Hmm.
Eh, ngayon po, eh, may fiancé na ako, magpapakasal na po ako next year.
Ay, congratulations.
Hmm.
Possible <chuckles> Possible po ba na parang may nakita po kasi ako na same scenario na na-adopt niya yung ano, anak ng partner niya.
Hmm. Ah. Pwe Ang ganda, oo nga, we're happy for you, Frances.
Ah, okey ang ganda. Happy ending, ang ganda, yeah.
Yes, pwede i-adopt yan ng magiging asawa mo. Ang ano lang diyan is, it needs the consent of the biological father.
Kailangan pa ba ng consent?
Unless it can be proven that he is an unfit father. So, kung abandoned na yung child mo, pwede na yan.
Hindi, pero ipu-prove mo pa rin.
Pero you have to prove na unfit.
Good terms ba kayo ng tatay?
Actually, kaya po kami naghiwalay hindi na po kasi siya nagpakita at hindi na rin po
Ay, iniwan na sila,
Ay,
siya nag-reach out sa'min.
abandoned.
abandoned pala naman.
Kaya nga madali niya mapatunayan yan na oo, na oh.
Oo, abandoned na. Ano bang kailangan ipatunayan para malaman na ng hukom na siya ay abandoned?
Ayun na nga, kung failure to support despite demand, abandonment for a a period of time, wala namang ano yan. I think papasok na yan, Frances.
I have a question.
Ano?
Eto, ah, hindi ko sinasabing ikaw 'to ha, Frances, ha. Eh, papaano kung na one night stand lang, hindi niya alam kung sino?
<chuckles>
Ay.
'Di nga, may ganyan, ah. 'Di mo ba alam napapa nakapapanood kayo sa mga pelikula?
Meron nga.
Oh, 'di 'pag ganyan, honesty is the best policy. Sabihin mo na lang na you have no idea.
'Di nga totoo, 'di ba?
Pwede, oo.
Pagka gano'n
Father unknown.
Ah, really may gano'n ano?
Mm, merong gano'n.
So, abandonment ba yun? Hindi naman, eh.
Ab hindi naman, ano lang, hindi hindi mo lang kilala.
Wala lang. Hindi ko lang kilala. Lasing ako nun.
Naka-blindfold, oo, blindfold ako nun. <chuckles> Nakakalimutan.
<laughs> 'Di ba? Pero yung sa'yo kilala mo, 'di ba?
Oo.
Opo, actually yung anak ko po ay nakaapelyido po sa kanya.
Ay, naku may complication.
Ah, o ay 'no, kay baka ano, kung kaya naman Frances at ano, kung kilala mo pa yung mga kamag-anak niya at mukha namang wala na siyang interes na ilang taon ka na, Frances?
Oo.
Ah, twenty-five na po.
Eh, yung ah, oh, kung wala naman siyang interes na sa oo, na na alagaan at arugain ang inyong anak, eh, baka naman to his interest na i-give up na rin naman niya.
twenty-five. Bata pa 'no? Oo, yun. Sige nga.
Because a ano, eh, adoption kung mer kung buhay pa ang mga biological parents, it need it needs their consent. It needs their oo.
Ah, ayun. Sorry ha, pero yung gano'n talaga ang proseso.
Hmm, hmm.
Siguro hanapin mo na lang yung, ah, magaling na tatay ng anak mo.
Oo, kasi alam mo kung ba ah, ok oo, okey lang naman kasi na gano'n ka-strict yung proseso kasi malay mo kung kung nakidnap yung bata, hindi naman sa dahil sa'yo 'yan ano, Fran oo, mm.
Totoo. Totoo 'yan. Oo, totoo 'yan. Tama 'yan, dapat talaga may proseso.
Oo, bata naman ano ba, children are involved.
Ah, um, attorney, may follow-up po sana ako, if pwede.
Yes, okey?
Mhm.
Um, paano po kapag hindi ko na talaga ma-reach out yung tatay niya? Like kasi nasa province siya nakatira, tapos yung parents niya dito, lumipat na din.
Hmm.
And wala akong idea kung saan sila nakatira, somewhere in Mindoro.
Okey, sa sa akin ha, ang gagawin mo diyan is that you just have to prove your efforts in trying to locate them.
Opo.
When you say efforts, like for example sa Facebook nag-message ka.
Oo, oh, oo.
O kaya sa mga parents niya sumulat ka.
Kumbaga, eh, hindi lang yung parang inassume mong nawawala, nag-try ka.
Oo, kasi oo, kasi tama ka, eh, bata ang involved.
Bata ang involved, so hindi naman parang hindi yan basta-basta ipapa-adopt kung meron namang buhay pa yung biological.
Oo. Correct. Correct, that's true.
Kasi to give also a chance to the biological, um, parent, baka naman they want involvement in their lives.
Oo. Correct, correct.
Um
Kasi maganda rin na 'di ba, alam din nung isa.
Mm. At oo, actually ngayong panahon na ngayon ha, parang mahirap magtago.
Totoo 'yan.
Oo, unlike before 'di ba yung kaya ngayon wala na atang nag-aano ng presumptive death, alam mo yung presumptive death na na se sorry, seven years na hindi mo ma-reach, eh, 'pag hindi ka mo na ano, eh, we can presume dead.
Correct, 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 that's true. Oo. Mm, mm.
Pero ito parang how can you with social media, with ano, tracking, ganyan, mahaha mahahanap mo 'yan.
Kunya co correct, correct. Oo. Try mo pa rin my friend, para at least legal, at least walang problema.
Try mo pa rin 'yan 'no, make the effort, make the effort for your child, oo, oh.
Kasi just in case lang, ah, hindi ko tinatakot yung ating caller, ah, pero just in case lang na nalaman nung ano, nung tatay na ganyan, pwede siyang
He can repudiate oh, he can repudiate the adoption process.
At saka hindi, baka pwede ba siyang mademanda?
Hindi naman, sinasabi lang na parang he can oppose and say na parang hindi maano.
Hindi naman. Ayan, he can oppose.
So, gusto mo ba yun, then might as well try make the effort to look for him, to look for him and to ano.
Effort ka na lang. Kailangan ba niya ng abogado diyan?
Eventually, yes, kasi aabot sa korte 'yan.
'Yan, may korte 'yan my friend, ha.
Mm. Mm, eventually, yes. Kasi pero matagal yung sa D S sa D S W D yung mga reports, so Hmm.
Oo. Pero pwede, sa tanong mo kung pwedeng ipangalan dun sa magiging asawa mo, pwede, pero may mga proseso,
Gaan
Yes, eventually.
'yan, okey?
Gaano gaano po kaya katagal yung waiting time po?
Ah, magandang tanong 'yan, okey. Kasi ang una munang gagawin niyan is you have to contact the D S W D dahil they will make the report, eh.
Correct.
That that will be submitted to court and it will take some time kasi mag-oobserba sila kung kung, ah, they will observe the qualifications, kung qualified ba ang adopter.
Mm. Mm. Siguro 'pag nagmamadali ka simultaneous, naghahanap ka, nag-apply ka sa D S W D, mga gano'n sabay-sabay.
Although ay hindi pero oo, hindi pero maganda yung tanong niya kas kung gaano ka ka kabilis.
Oo.
Sa sitwasyon niya meron diyan yang ganyan adopting the the s oo, the s the child of of a spouse, mas maiksi ng konti, oo, kasi oo, kasi totoong nanay.
Mother. The child, oh. Ah, 'yan. Kasi totoo namang nanay, eh.
Oo, tsaka they're forming a family, eh, oo, so Mm.
Ah, oo, 'yan. Yes, okey. Okey? Nasagot ba?
Okey po. Yes po,
Okey.
Salamat, good luck
thank you
Good luck,
ha, good luck.
po.
congratulations actually, oo.
Okey, sige. Oh, ito naman si Ana, thirty-two years old ng Isabela. Attorney, twenty years na mula nang bilhin ng mama ko ang lupa ng lupa ng tiyahin ko. May kumpletong kasulatan naman po at notaryong deed of sale, absolute sale. Ngayon, binabawi niya at sinasabing peke at sangla lang daw ito. At pinapakalat na dapat makulong si mama. Kumpleto kami ng resibo at dokumento. Pwede ba siyang makulong kahit totoo at notaryado ang deed of sale? Anong dapat naming gawin sa barangay hearing? Ay, ano nangyari?
Ay, alam mo dapat 'wag siyang matakot diyan.
Oo nga.
Kasi meron naman siyang notaryadong deed of absolute sale. Ang burden of proof niyan is dun sa nagsasabing hindi yan totoo.
Ah, so yung nagsasabing hindi totoo, ikaw maglabas ng pruweba at patunay na hindi totoo yung hawak ko.
Patuna patunayan mo. Oo, so bakit ikaw nangangamba na baka makulong?
Hmm.
Baka siya pa ang makulong kung sasabihin niya na na i-repudiate niya 'yan.
Mm.
So unang-una, yung sa mga ganyan, there is a presumption there's a presumption of regularity in all those transactions.
Mm.
So parang ang ganyan is kung sila tingin nila hindi, eh, patunayan mo na peke 'yan, 'di ba?
Correct.
So at buhay pa naman ang iyong nanay, 'di ba pwede niyang sabihin na ano na, "Eh, bakit mo sinasabi, totoo 'yan, nagbayad ako kung nagba" 'di ba?
Mm. Oo.
So
Ay, may mga patunay pero siguro habang nagkakaroon kayo ng proseso, aba'y maghalungkat-halungkat ka na. <laughs> Kung kailan kayo nagbayad, saan niyo binayad.
Hmm. Pero kasi magandang bagay notaryado, eh. Hanapin niyo na rin yung notary public na 'yan.
Ah. Eto lang ang ito lang may tsitsismak ako sa'yo, ah.
Oh, oh.
Kasi minsan 'di lahat ng notaryado alam na, 'di ba?
Oo nga, I know, I know.
Yung iba naman kasi parang notaryado notaryado nasa i ayan, ayan.
Nasa ilalim lang ng puno ng mangga. <laughs> Oo nga.
Ay hindi naisubmit. Oh, may mga gano'n.
Buti nga kung na talagang merong nasa ilalim ng puno ng mangga ma kung buhay pa ba yun? Naku, meron akong na ano dun na nung unang na naalala ko.
Oo. Naalala mo. <laughs>
Eh, Diyos ko, eh, Matagal na palang patay yung notaryo.
Ha?
Oo, ta's yun yung mga empleyado na lang niya ang renew na lang ng renew at sila yung nagsa-stamp.
Gumagawa nun? Ah.
Nung unang panahon 'yan, pero ngayon strikto na ngayon ang mga korte, nagpapakita talaga dapat si attorney.
Hmm, may gano'n talaga.
Mhm, mhm.
Oh, kaya nga medyo, eh, lalo na kung medyo panahon ng makopa 'yan, friend. So, maghanap ka <chuckles> ng ebidensya talaga for defense.
Oo na for defense kasi kasi wala kang kailangang gawin, you can rely on your deed of absolute sale.
Mm. Yes.
In fact, ang kailangan mong gawin, eh, kung meron kang D O A S, bakit mo pa ipalipat yung titulo sa inyo?
Okey, may tanong ako.
Oo.
Hindi naman ibig sabihin na ang, ah, ang, ah, nagnotaryo ay hin peke ay hindi valid yung deed of absolute sale?
Ah, that's a very good question. Okey. Ah, notarization makes it effective makes it known to the world. But it doesn't invalidate it doesn't invalidate the contract between the seller and the buyer, as between the two of you.
That's correct. Okey. 'Yan, 'yan maganda.
You just you just the buyer cannot lang just, um, assert it to the rest of the world kasi wala namang kinalaman sa agreement niyo.
Correct.
Pero between the buyer and the seller, it's very valid. Oo, okey.
Yeah, okey. That's it. Ang ganda ng, ah, ang ganda nung clarification na yun, ha.
Okey. Hmm. Mm, mm.
Okey, sige, eto naman. Si Jason, thirty-six years old ng Bulacan. Na-ospital po ang father-in-law ko pero hindi na-cover ng H M O dahil iba raw ang diagnosis.
Ano
Ngayon, yung mga kapatid niya na may posisyon sa munisipyo gusto ng collateral para mailabas siya at sinasabi na kukunin daw nila ang pambayad mula sa tulong ng mayor at governor. Pero duda po kami kasi nung huli nakakuha sila ng financial assistance pero hindi naman ibinigay sa pasyente.
<chuckles> Ano ba 'tong mga kamag-anak nito ano, napa
Ayan tayo eh. Ano po, ano pong kaso ang pwede sa ganitong pang-scam na paggamit ng government aid at i-, ah, at pwede ba silang i-report? Of course, pwedeng-pwede mong i-report yan.
Oo naman, oo naman, oo. Ano ba namang klaseng tanong 'to, malinaw.
Ano ba naman yan?
Estafang-estafa 'yan, ah, kung hindi government officials ang inyong mga kapatid ang kapatid ng tatay mo. Dahil ba they're pretending to have, ah, power or to possess, 'di ba, influence when there is none.
Correct.
'Di ba kumbaga parang ang nangyayari collateral, eh, 'di ba kukunin nila with the kunwari, "Kami na ang bahala, kilala namin si mayor, siya pagbabayarin namin ito." Yun pala hindi, eh, pero nakuha na yung property.
Oh, huwag kayong pa, huwag kayong papayag sa ganyan.
Huwag oo, 'wag kang papayag sa mga oh.
Hawakan ninyo, kayo mismo ang pumunta kay mayor at saka ano, eh sir, sinasabi ho nito eh malakas daw sa inyo. Abay, tingnan lang natin kung di matakot yan, ha?
Oo nga, oo, oo. Kung sino oo nga, oo nga, nga, totoo.
Di ba?
Oo.
Eh, kukuha daw ho eh.
Ah, kasi kung may duda ka na, 'wag mo nang gawin. Oo, may duda ka na, 'wag mo nang gawin.
Correct, di ba? Kahit kamag-anak mo pa yan, kayo naman kamag-anak nyo na eh, ginagatasan nyo pa, ano ba yan?
Nakakalungkot naman ito, bakit yung
Yes, Direk Babet.
Kontraktor na kontraktor ang dating, eh, 'di ba?
Kontraktor na kontraktor.
Ano ba 'yan? May tama ka diyan, eh, 'di ba?
<laughs> Oo nga, Diyos ko.
Si Direk Babet, oh.
Ghost ano, ghost mayor.
Oo nga at tumutulong sa ghost people.
Oh, 'yan ghost, oh, mumu.
Ano ba 'yan? Eh, ingat-ingat sa ganyan baka kayo mamulto diyan.
Hmm. Oo, ala ang aga-aga ng Halloween.
Sige, ah. Aga-aga niyo, ha, sige.
Mm.
Basta yung gumagawa ng masama hindi talaga nagwawagi yan, tandaan niyo 'yan, okey.
Oo nga, may may panahon ano, pana-panahon, oh.
Yes. Oh, ito na, Mark ng Laguna, siya ay twenty-nine years old. Attorney, tinanggalan ng motor ang kaibigan ko ng asawa ng may-ari ng kumpanya.
Ano ano teka lang ulit.
Ano daw?
Ano? Tinanggalan ng motor ang kaibigan ko ng asawa ng may-ari ng company, okey sige.
Tinanggalan ng motor ang kaibigan ko ng asawa ng may-ari ng kumpanya. Ano ba naman yung tongue twister na 'yan?
<chuckles> Yeah, okey.
At saka hindi lang tongue twister, ha, masakit sa bunguto, ah, sandali lang.
Oo nga, tama, tinanggalan ng motor ang
Sa pangalan ng may-ari yung motor pero fully paid na daw ng friend ko through kaltas sweldo. Ah, okey.
Ah, okey, mm.
Nakuha ko na.
Okey.
Hindi lang napalipat ng pangalan dahil sa gastos. Ngayon, ayaw ibalik ng kumpanya yung motor at sinasabi na hindi daw makukuha hangga't di siya bumabalik sa trabaho.
Ay ba 'yan, blackmail.
Kahit willing naman siyang bayaran yung balance buwan-buwan.
Akala ko ba fully paid na?
Oo nga. Ano ba?
Oh, 'di ba dahil oh, fully paid na raw, ah, bakit siya willing bayaran pa yung
Ah, okey. Baka fully paid na nung may-ari. So ngayon, dun siya sa may-ari nagbabayad buwan-buwan.
Ah, sa pangalan niya pero fully paid na daw ng frie ng friend ko, eh, tung through kaltas sweldo, eh, so Na fully paid na raw, nakaltasan na yung kanyang sweldo at fully paid na yung
Ay, ang gulo, ah. Eh, bakit pa siya magbabayad kasi willing siyang bayaran yung balance buwan-buwan?
Oo nga, hindi naman oh, oh sige.
Okey, medyo confused si lolo. Okey, sige eto na lang, sige himay-himayin na lang natin, okey.
Le legal po ba oo, oo.
Kung ang naging sitwasyon ay binayaran ng kumpanya muna at, ah, buwan-buwan niyang binabayaran, eh, ngayon aalis na siya.
Oo. Me ah, malamang naman meron siyang proof of payment ano sa payslip niya 'no?
Oo, tama, oo.
Kasi 'pag ikaw ay nagpe-payslip siyempre kinakaltasan ka dahil meron kang car kumbaga ay motor plan or car plan.
Hmm, hmm.
Nakaano 'yan, so if you if you are kung masinop ka, eh, itabi mo lahat 'yon at sigu at any mga ganyang mga plan, yung mga benefits na ganyan, 'di ba?
Mm.
Malamang sa malamang ay may kasulatan 'yan na ikaw ay, ah oo, kung kung wala, eh, at least the payslips will bear you out.
Ah, pwede, pwede, okey. Okey, may question ako diyan.
Oo.
Kasi ang mga ordinaryong, ah, workers, kasi feeling ko motor ordinaryong worker 'yan 'no, yung mga nagme-messenger, yung mga ganyan, 'di ba?
Walang payslip.
Walang payslip, wala rin din siguro silang kasulatan, sabi-sabi lang. Pero binabawasan siya.
Bawal 'yun, kailangan nagbibigay ng payslip ang ano.
Oh, so papaano ngayon ang mangyayari diyan kung ganyan ang naging sitwasyon?
Na Okey, una
Pwede bang testigo? Pwede bang
Puwedeng testigo, puwedeng, ah, kung kasi ngayon minsan ang sweldo rin 'di ba, um, ah, hindi cash kundi yoong A T M.
A T M. Eh, minsan biglang pumapasok lang, paano ba yun?
Ah, hindi ko na alam kung anong pangyayari pero ay binibigay ko lang yung mga <laughs> senaryo na baka yung mga pwede mong paghugutan ng ebidensya.
Senaryo, oo. Okey, question, malay mo lang, malay mo lang, dati ang sweldo mo example lang, ah, malay mo swe Oh.
O kunyari napagkasunduan niyo, let's say five thousand tapos bigla na lang na-receive mo four thousand.
Oo, which is below minimum, oh.
Below, below minimum, bakit gano'n?
Eh, bakit below minimum, eh, kasi nagbabayad po ako ng motor dito.
Oo. Oo.
Ayan.
So, in short, ang una munang kailangang patunayan is fully paid.
Oh, yeah.
Kasi 'pag fully paid kasi kaya natin sabi, tignan mo yung payslip, tignan mo yung ganyan.
Pero kanino siya magrereklamo?
Okey, magandang tanong 'yan. Kanino ka magrereklamo kung fully paid? Eh, sabi pabalik parang ginagamit yung motor para
Para hindi daw siya umalis sa trabaho, eh, kung ayaw na nga niya, eh.
So, ibig sabihin nag-resign siya sa trabaho at gus at gusto niya, eh, kasama na yung motor sa kanya.
Oh, malamang. Oo naman, eh, binayaran niya, eh.
So, 'pag ganyan ay pumunta ka either sa yun na nga, sa N L R C, dahil it is a company benefit na kailangan nag-resign ka, pwede mong ireklamo na, "Bakit mo wini-withhold ang something na akin, na bayad?"
Ah, okey. Akin, na binayaran ko. Ah, N L R C rin pala yun.
Oo. Para hindi siya mag hindi na siya mamroblema kung pupunta pa siyang korte.
Oo.
Pero malamang ito pwede ring small claims ata nito kasi magkano lang ba motor, hindi umaabot na isang Oh, pwede na si oh, pwede na rin siguro pwede na rin siguro yun, oo.
Mga wala, isang daan lang yun, eh. Less than, mga sixty 'no, 'pag bago, sixty, sixty-five. 'Yan. Oh, anyway, naku, sana.
So, first prove that you have fully paid. Kasi once you have pro proven that you are fully paid, mas malinaw na ang iyong mga karapatan.
Yes. Okey.
Madami ka ng pwedeng gawin dun.
Pero kung hindi man siya fully paid, maghanap ka na ng mga ebidensya na sinasabi mong ikaw ang nagbabayad dun sa motor.
Oo, kasi gus talagang mukhang meron siyang ano, attachment dun sa motor.
Oh, eh, tsaka hindi, ano ba naman, sa pinaghirapan niya yun, ah.
Oh, kasi kung ayaw sa'yo isauli kasi kung ayaw sa'yong isauli yoong kung ayaw sa'yong ibigay yung motor, ay pwede mong hingin yung isauli sa'yo yoong pera na kinaltas naihulog mo na.
Buwan-buwan. Hmm. Ibigay. Pera, oo, na naihulog mo. Ayan, oh, sige.
Kasi unjust enrichment mo yun, sweldo mo yun, eh.
Correct, tama. Oh, anyway, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito at siyempre gusto kong batiin ang aking papa at mama.
Mm.
Nakakalimutan kong batiin, eh, laging gabi-gabi nanonood, eh.
Ay ang a Ay, ang asawa ko nanood na finally.
Naka-monitor sa'kin, eh. Ay, thank you.
Tuwang-tuwa siya.
Ay, talaga?
Oo, na nanood ako sa baba niya, "Hoy, hoy, hoy, hoy!" Ko, "Ano, bakit bakit mo hinohoy?"
Ah.
"Nasa T V ka."
Ay, may gano'n.
<laughs>
Hindi nagpa-autograph sa'yo? Ah, hindi nagpa-autograph sa'kin.
Hindi pa sa'kin <laughs>
Okey, sige, okey, okey. So anyway, ah, babatiin ko yung aking papa at mama, si Jimmy Yu at si Trinidad Ang. Good evening, Papa, Mama, and of course, Marshall Angelico Castro. Magandang gabi at uh, I love you.
Yay, ang tamis.
Ang tam ang sweet, ang sweet.
Oo nga alam <laughs>
Okey. <laughs> Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako naman ang inyong Abogada De Campanilla, si Attorney P G.
Bye everyone. God bless you.
Bye.